Hello guys. Kakarating lang namin galing school. Half day lang ang aming bunso. So mga untag mangga guys. Medyo okay na siya guys. Oh, hindi na masyado mainit. Thank you Lord. So mga untag mangga guys. Tag 5.
Guys, kanina guys, nung hindi pa nag-video si mama kay nagkakain ako sili guys.
Gipalitan ko niya.
Nagdikit kasi sa mangga.
Dili siya aslom guys. As in, dili siya aslom.
Maanghang lang. Maanghang lang. Oh my God, what happened to you? <laughs>
Dili siya aslom.
First bite ni mama.
Dili siya aslom.
Final bite ko kay ubos na. So yummy.
<coughs> Sa una kusog mo kay kumakaon na ni. Mura ra guyabas ni kaunon ako ba. Karon aslom man kaayo. Bye guys.